Kawawa naman si Blanca. Sobra naman yung parusa ni Tita Priscilla. Wala namang kasalanan yung bata eh. Ako lumapit sa apoy kaya napaso ako.
Huwag mo na siyang ipagtanggol. Child's a walking menace. She deserves every punishment that she gets.
Ba't bang init-init ng ulo mo doon sa bata?
Ibabalik ko sa'yo yung tanong na yan. Bakit bang lapit-lapit ng loob mo dyan kay Blanca? Dahil ba galing siya sa squatter tulad ng mahal mong si Rowena? Ikaw hindi ka marunong madala eh. Hindi mo ba naiisip? Pinagpalit ka na nun. Iniwan ka na ng squatter na yon.
Wala kang pakialam kung sino gusto ko maging kaibigan. Kahit galing siya sa squatter, marunong siyang gumalang. Hindi katulad mo, nakapag-aral ka nga. Sobra ka naman maghusga. Anong ginagawa mo dito? Gabing-gabi na.
That's why I think it's perfect. Nobody saw me sneak in.
Ano kailangan mo?
Gusto ko lang kasi mag-apologize sa'yo sa ginawa ko kanina. Alam mo naman na ayoko nagagalit ka sa akin. That's why I wanted to make it up to you tonight.
Divine.
Quit talking.